Okay guys, sa executive na tayo. Ayan, going to Camella Heights. Ayan. Umulan siya, isang bagsakan lang, pero ayos lang yan. Huwag lang yung ambon-ambon. Kaya ako ng sombrero na, dahil alam ko, maghapong ulan. Sana mamaya wag na umulan. Kawawa naman aming mga estudyante, ang aming monitor. Camella Executive. Ayan, meron din tayo dyan guys sa Garden, Garden two. At ito, paglampas mo ng Executive, ito ay Heights na. Camella Heights.